Hi mga ka-Berks. May bees mga ka-Berks, oh. May bubuyog mga ka-Berks. Yan. Yan. Laking bubuyog. Bubuyog yan mga ka-Berks. Yan oh. Jollibee. <laughs> Jollibee mga ka-Berks. Na. Jollibee na itim. <laughs> Itim na Jollibee mga ka-Berks, oh, you know. Kikita na ako ng itim na Jollibee. Naghanap siya ng ano mga ka-Berks. Gagawa siguro yan ng bahay. You know, itim na Jollibee.